Mika.
Correct. Trending naman ang photos ni David Licauco para sa magazine na Preview. Ang lakas ng dating ni David at super gwapo. Pero may panira daw na tsinela sa isang photoshoot na suot niya ang coat and tie. Ayan, 'di ba? Ayan, nakatsinelas dun sa unang picture, 'di ba?
Pero friend,
Ang gwapo niya diyan ha. In fairness, ang ganda ng pictorial.
siguro is ang tawag dito, yun ang concept nila na kailangan nakakote na pero nakatsinelas ka.
Concept, oo. Tsinelas.
Pero ito nga, nagpauso niyan dati si John Lloyd Cruz, di ba?
Hmm.
Coat and tie, pero rubber shoes. Pero di ba, yun na rin ginagaya ng ibang mga tao na parang isipin mo, dapat naka-coat and tie ka, pero dapat balat-balatan ang suot mo.
Oo, pero hindi ko oo.
Pero rubber ang suot, di ba?
Hindi ko maintindihan, parang wala naman akong nakikita. Baka yung concept nga nila yung sinasabi natin kanina na nakatsinelas siya.
Oo.
Kasi maganda naman yung paa niya.
Pictorial sa preview.
Oo. Mukhang malinis naman yung kuko niya.
Correct.
Wala naman sigurong problema.
Parang dahil sa pedicure, di ba?
Hindi, baka naman andiyan pa, pasapatos pa lang siya.
Oo.
Bumaba siya ng hagdanan.
O baka nagpa-picture siya ng ganyan o nakatsinelas pa muna, dumating siya para komportable pagdating.
Oo. Oo.
Pero baka naman nagsuot din ng sapatos.
Mm.
Pero kung yun na rin mismo ang nasa preview, yung kanyang pictorial na yun, siguro concept lang din nila para kakaiba ang dating, di ba?
Correct.
Dahil hindi naman nila hayaan na magtsinelas lang na kung naka-coat, di ba?
Oo.
Baka yun din ang style.
Yung style, oo.
Oo, style na, o ito, ganitong dating mo para pag-usapan ka, kakaiba tong pictorial.
Ay, pinag-usapan nga, 'di ba?
O, na nangyari, di ba?
Oo.
So siguro, okay.
Siguro intentionally ba 'yon para pag-usapan na nakatsinelas?
Oo. Correct. Baka hindi sabi nga ng ano, preview, ganito lang suot mo tsinelas pero with coat and tie. Para bongga pa rin ang dating, di ba?
Mm. Oo.